Kasama po natin si Kuya Jayson ng D O Gs. Sobrang saya nila. Nanalo na po sila ng one hundred thousand. Pero pwede pa daw madoble yan para makapag-uwi sila ng total cash prize na two hundred.
one hundred pesos!
Yes, sir! At syempre, Kuya Jayson, may twenty thousand din yung charity. Ano yung napili ninyo?
Ah, yung Boys Town sa may Marikina.
Boys Town! Ayan po, Boys Town, meron po kayong twenty thousand mula sa ating winning team. Kaya good luck. Ito na po ang ating fast money. Give me twenty seconds on the clock. Here we go, Kuya Jayson. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kakinis ang tuhod mo? Go.
Seven.
Bansa kung saan singkit ang mga tao.
China.
Magbigay ng tahimik na lugar.
Sementeryo.
Panakot ng teacher sa napakaingay na klase.
Kukunin ka ng pulis.
Bilang ninong o ninang, magkano ibibigay mo sa bagong kasal?
ten thousand.
Kuya Jayson, tingnan natin kung ilan ang nakuha natin. I'm sure marami to. Scale of one to ten, gaano kakinis ang tuhod mo? seven. seven. Yan. Survey says, paano? Wala mo kilala mo yung makinis na tuhod eh. Bansa kung saan singkit ang mga tao, China. Nandyan ba ang China? Yes, sir. Yes. Magbigay ng tahimik na lugar, sementeryo. Survey says, pwede. Panakot ng teacher kapag maingay ang klase, kukunin kayo ng pulis. Survey says, ay, wala daw. Bilang ninong, magkano bibigay mo sa bagong kasal? ten thousand. Nandyan ba ang ten thousand? Meron. Nong, thank you, Nong Jayson. ninety-two points, not bad at all. Let's welcome Nene. Hi, ma'am. Hello. Welcome back, welcome back. Alam naman natin na grabe na yung power niyo kanina dahil nanalo na kayo at may chance tayong doblehin yan dahil si Jayson, ninety-two ang nakuha. Wow. Ibig sabihin, almost half, madali nang habulin yan.
one oh eight.
At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Jayson. Please give me twenty-five seconds on the clock. Eto na. On a scale of one to ten, ten ang pinakamataas. Gaano kakinis ang tuhod mo? Go.
Ten.
Bansa kung saan singkit ang mga tao.
China. Taiwan.
Magbigay ng tahimik na lugar.
C R.
Panakot ng teacher sa napakaingay na klase.
Police.
Bukod sa pulis.
Bagsak.
Bilang ninong, magkano binibigay mo sa bagong kasal?
Isang libo.
Ma'am, dito po tayo. Tignan natin. one to ten, gaano kakinis ang tuhod nyo? Sabi nyo ay ten. Wow, ang sabi ng survey is ten ay... Wow. Ang top answer ay five. five. Bansa kung saan singkit ang mga tao. Bukod sa China, ang sabi nyo ay Taiwan. Ang sabi ng survey, meron. Siyempre, China ang number one. Korea ang number two. Magbigay ng tahimik na lugar, C R. Yeah, totoo naman. Survey says, uy, uy, wala. Simbahan ang top answer natin, simbahan. Panakot ng teacher sa maingay na klase, sabi, babagsak ko kayo. Ang sabi ng survey, top answer.
Top answer. Bilang ninong, magkano bibigay mo sa bagong kasal? Sabi mo yung one thousand. <laughs> Na, ninang, baka naman. Padagdag naman. <laughs> Ang sabi ng survey sa one thousand pesos ay meron. Pero ang, ang top answer natin dito ay five thousand pesos. Pero congratulations.
Thank you!
Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Congratulations, the O Gs. Let's welcome back, of course, Sexy and the Hotties. Kuya Jayson, congratulations.
Congrats, thank you so much.
Congratulations, Shay. Congratulations. At sana'y, basta balik lang kayo anytime. Mag-reunion kayo dito.
Yes.
You're always welcome.
Bukas ulit.
Bukas ulit. <laughs> Anytime, chicks. At syempre, Kuya, everyday ang TikTok Clock natin.
Yeah, TikTok ko po, uh, everyday po yan. Uh, eleven A M till twelve noon po. Abangan niyo po kami doon.
Yes, parati natin pinapanood yan. At ma'am, maraming salamat.
Okay lang.
Welcome back anytime. Anytime.
Okay lang.
Para makabawi. Alright? Good luck, good luck.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you very much. Sana po'y nag-enjoy kayo sa isa na namang Septemberific na showdown sa hulaan. Maraming salamat. Pilipinas, ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at premyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.